Yan, siguro ang bawat isa ay 2009, 3,000, 3001.
Catch and cook tayo mga kaespiro, pero ang iba ay pinapabinta rin natin para sa ating pangangailangan dito sa bahay. Welcome back po mga kaespiro. Kung bago pa lang po kayo sa channel ko at magustuhan nyo ang ating mga video ay maaari po kayong mag-subscribe para sa mga susunod pa nating video. Maraming salamat po mga kaespiro. Yun yung sa atin, yung medyo malayo na yung pinakalas. Dahil kung matatandaan po natin mga kaespiro ay kahapon na tinik si Kuya Abo ng shells na matulis at naiwanan ng tinik sa kanyang paa. Kaya natakot na siya kaya pinalaot niya na ang bangka. At nakapundo na nga tayo sa ating prospect na bahura kung saan sana makahuli tayo ng marami. Matapos po ang ilang oras na paglalangoy, ito na po ang aming nahuli.
Ayan, ang masarap na ulam. Ang ating unang talon. Sigurado naman ito ang inihaw. Sarap.
At nag-second dive nga tayo kasi konti pa lang ang kuha namin, parang alanganin pa kung uuwi kami kaagad. At ito yung aming nahuli sa pangalawang talon namin ni Kuya Abon. At pagkatapos nito ay diretso na kaming uwi dahil hapon na rin, mga mag-aalas 4 na ito. At dahil kawawa ang naiwan sa bahay, baka naghihintay na sila ng ulam kasi kanina wala kaming ulam. Kaya ayun, pagkatapos na ilagay itong isda dito sa ice box ay umuwi na kami ni Kuya Abon para makapagkape na rin kasi sobrang lamig talaga ng dagat mga kaespiro. Tiniis lang namin dahil kailangan. Ito yung huli kong nahuli mga kaespiro, kaya oh, buhay na buhay pa. Nabuto ang tama niya, sa buto siya tinamaan. Kaya medyo mahina na siya pero buhay pa. At nung makarating na tayo sa tabi ay nilabas na natin ng itong mga isda nang sa ganun ay mailagay na ni Kuya Abon sa sinaya at madala na namin sa tabi dahil may naghihintay na na gustong bumili nito.
Kahit pa paano naman ay medyo swerte pa rin tayo kasi marami-rami pa rin tayong nahuli sa araw na to. Siguro ay nasa 8 kilo din lahat ang nahuli namin. Salamat sa Diyos kasi pinupunan niya yung pangangailangan natin. Kaunting tiis na lang mga kaispiro at magkakaroon tayo ng underwater camera. Nang sa ganun ay makita natin, na makita ninyo kung papaano natin hinuhuli ito yung mga isda. At saka napakaganda rin din naman talaga sa ilalim, nakakawili. Ayan yun, pag magkaroon tayo ay mapapanood din ninyo. At yan ang lahat ng kuha natin sa araw na ito. Alright, it's time to eat. Inihaw. At siyempre ang paborito ko, sinabawan. Another day, another dive tayo mga kaspiro. Ito yung sumunod na araw, paglaot namin. Yung video na ito mga kaspiro ay nung nakauwi na kami.
Wala tayong pang-ulam ah.
Na dahil sa laot hindi tayo nakapag-video gawa ng nalubat ang ating cellphone.
Tuno, iskabitsihin natin.
Nag-i-explore kasi ako ng Simrad hanggang sa nalubat kasi may mga dapat sisisirin tayo ng mga magandang spot, kaya lang hindi natin matukoy kasi naghihiwalay yung location ko sa bahura na dapat nating target.
Yun, unang kuha. Araw na yun. Yan, mga siguro may mga 7 kilo din. At siyempre, nagpahiwalay tayo ng ulam. Ayan o. Dahil wala tayong pang-ulam na surahan. Kaya ito na lang masarap, iskabitsi. Ang birada.
Lami kayo mga kaispiro. Mirahin natin to. Kain nga ang mayaman nito, tayo pang mahirap. Mayroon kaming pinuntahan na spot kung saan yung nakitaan ni Joy Adventure ng bahura sa kanyang simrad. 21 meter. Hindi ko lang alam kung ilan di pa ito kung didipahin. Medyo malalim-lalim pero sana swertihin tayo dito. Mga kaspiro, ngayon ko pa lang din ito masisisid. Dapat nakaraan pa pero nag-bibisyo yung ating location, hindi nagkukunik sa ating target na bahura. Sana ngayon ay makisama. Umuwi kami ng masaya. Kanina kasi parang malungkot na. Ayun, nakadali kami sa last dive namin, oh. Yan, siguro ang bawat isa ay titimbang ng mga 3 hanggang 5 kilo. Ayos, ayos. Uwi na ito. Uwi ang masaya. Halos hapon na talaga, buti na lang nakahuli pa rin tayo kahit papaano. Yan, si Kuya Bon, masigasig na tinutuhog ang mga isda dahil hindi kakasya kung ilalagay namin sa sinaya, kaya papasanin na lang namin dalawa. At pinag-iisipan pa namin kung ano ba ang magandang ulam nito. Ang lalaki ano, Birds? Mga tag 4 na kilo o 5 kilo ang isa niya. Nakakawili mamana kapag palaging ganyan. Pero kahit hindi naman, wala naman tayong magagawa kapag wala tayong pangkape.
Pagka wala tayong pangkape, mapipilitan talaga tayong mamana. Gaya ngayon, kanina wala kaming pangkape. Buti na lang nagkaroon na tayo ngayon at ayos. Ito siguro ang masarap ulamin. Ito, tuhog na, pero hindi na.
At siyempre ito yung ating napili na ipaiwan dahil medyo mataba ito. Ito ang napili naming ulamin at malaki-laki.
Ano nga ito sa? Ang ating kinita. Isa, dalawa, dos, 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 tres, dos, cuatro, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 3000, 3001, 3001 20.
At kung napapansin niyo po na may kumakanta dahil birthday po ng kaating kapitbahay dito. Happy birthday kay Boss Bulldog. At ito po yung napili nating ulamin, may inihaw at sarsado.
Good morning, good morning. Going tayo, papunta tayo sa Taytay para kunin natin yung GoPro na pinapahiram sa atin. Sana magandang proseso at madala natin papunta dito. Nanghinayang ako sa timing ng akyat ng Badlon, pero mas kailangan natin yung GoPro para may magamit tayo pag dive natin.
At umalis nga tayo ng mga bandang alas 8 at nakarating tayo ng mga alas 2 o kaya alas 3. At ayun, nasa kamay na natin ang ating pinunta dito sa Taytay. At syempre, shout out sa ating tropa na hindi nagbabago. Syempre, uwian na dahil nakakuha na natin ang ating kailangan. Stay tuned lang po tayo mga kaspiro dahil malapit na po natin magamit ang ating underwater camera.